Ito nga pala guys, ang mabenta ng mga gamot dito sa aking tindahan, kaya gusto ko lang ibahagi lalo na dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, no? Kasi malaking tulong din to sa ating tindahan, no? Dagdag pagkakitaan kahit paano at nakakatulong din tayo sa ating mga customer para hindi na sila lalayo. At ito nga yung mga gamot na mas dinagdagan natin kasi mas mabenta kasi ito ngayon, no? Alam mo naman ang panahon ngayon, taglamig. At ito nga yung resibo guys, nasa two thousand plus din na ang napamili natin ng mga gamot kasi nga mas dinagdagan natin yung mabenta ng mga gamot ngayon. At ito nga, naiipon natin yung mga points, no, kasi may suki card tayo, kaya ayan, nasa two hundred plus na rin, kaya pwede ko na gamitin sa sunod pamimili natin, o diba? Kaya malaking tulong na rin yan sa ating tindahan, no, kaya ayan, naka-, ang saya. At syempre dito lagi tayo nabili, no, para sigurado din na safe inumin ng ating mga customer. At magkano na nga ba ang bintahan ko dito sa aking mga gamot guys, kaya yan, ibabahagi ko din sa inyo at magkano na nga ba at ano nga ba ang mga dinagdagan natin ng mga gamot na mabinta ngayon sa ating tindahan. At syempre di mawawala itong Efficascent kasi alam mo naman ang panahon ngayon, taglamig, kaya dapat talaga mayroon tayo nito, no, kumpletuhin na natin kung ano yung hanap ni Suki, may magdagdag tayo kasi konti na lang kasi natira dito sa akin guys, kaya nagdagdag ako. Bumili tayo ng limang piraso nito, thirty-seven isa bintahan ko nito, no, kasi thirty-two ang puhunan, kaya may tubo tayo na limang piso, o diba? Sayang din yun, no, kung lalayo pa si Tumer, mamasahe pa siya ang mahal, kaya yan, mag, siyempre mayroon tindahan at para dito na siya bibili sa atin. At itong Bioflu guys, talagang mabinta ito, no, kasi ang panahon kasi ngayon kakaiba, taglamig, tapos init, ulan, kaya ang mga tao ay, ayan, di maiwasan magkasakit, kaya kailangan talaga pag mayroon tayong tindahan, mayroon tayong tinda nito, no, kasi mabinta talaga to guys, Bioflu. dose isa ang bintahan natin. Bumili nga tayo ng isang box para makasigurado tayo na hindi tayo kaagad agad maubusan kasi medyo malayo-layo din dito yung drugstore, no, para naman kawawa kasi si Tumar, masama ang pakiramdam, tas lalayo pa siya, o di ba tatakbo pa siya sa ianlayo ng drugstore dito sa amin. Kaya naman, ayan, kinumpleto na natin, no, kung ano yung hanap ni Suki. Ayan, magtinda na tayo kasi para nakakatulong din tayo sa ating mga customer, no, para hindi na sila lalayo. At dito naman sa Neozep guys, ayan, bumili tayo ng fifty pieces, sampu naman ang bintahan ko nito. Kasi mayroong nagkakasipon, kasi mayroon pa naman akong Decolgen, kaya ito lang muna ang aking binili. At sa Sarido naman guys, ayan, sampu ang isa bintahan natin. Dinagdagan din natin, no, kasi iba-iba kasi ang gusto ng mga tao, no, pag sumakit ang ulo nila, minsan may naghanap ng Saridon. Biogesic kasi marami pa ako, no, kaya di ako bumili. Tapos medical, yung mga gano'n, no, kaya yung mga basic needs lang talaga ang mabenta dito sa ating tindahan. Kaya yun ang itinda lang natin kung ano, ano lang yung hinahanap ng ating mga suki. At itong Tuseran naman ay fifteen isa ang bintahan ko nito. Tatlong klase ang tinda natin guys na para sa ubo. Yung langgundi lang hindi natin binili ngayon kasi mayroon pa tayo.
At ito namang medical, talagang mabenta din ito. Ayan, sampung piso ang aking bintahan nito, no. Dinagdagan din natin para hindi agad-agad tayo maubusan. Ayan guys, yung mga gamot na tinda natin. At dito sa ilalim naman ay Solmux, fifteen din ang isabintahan ko nito. Yan, ito lang kasi ang laging hinahanap sa akin ng mga customer ko guys, itong Solmux saka Tuseran, yung Lagundi, di masyado, no, isa lang yung naghahanap, kaya minsan pag ano, konti lang bilhin natin pag hindi mabinta, no. At dito tayo magpo-focus sa mga mabintang mga gamot. Ayan guys, yung mga gamot na mabinta dito sa aking tindahan. Sana nakatulong para magka-ideya yung mga baguhan pa lang magsari-sari store. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Yan guys, ito talaga ang mahalaga na mayroon tayong tinda nito, na mayroon tayong paninda, no? Kasi yung mga tao di maiwasan na magkasakit, kaya kailangan talaga magkumpletuhin natin ang ating mga paninda para sa ganun hindi nalalayo ang ating mga customer. Kaya yan guys, God bless us all.